Hello, hello guys! Andito tayo guys sa Port of Tabaco. So this time papunta tayo ng Catanduanes. So mula Tabaco tayo sasakay papunta ng San Andres, Catanduanes guys. Ang biyahe rito everyday naman. Meron papunta ng Virac, tsaka meron papunta ng San Andres. So yung biyahe nila, twice a day lang. Ang unang biyahe, seven, susunod, one. So ayan guys, nakasakay na yung mga motor natin. So pag di ka nakasakay ng one, bukas ka na uli mabiyahe. Ito guys, nandito na tayo sa barko. So ang binayaran natin, uh, ito. Dadaan ka pa ng Arastre, Coast Guard, yan. Inabot din na ng mga nine hundred pesos. So mula Port of Tabaco hanggang Catanduanes guys, nine hundred pesos lang. So ito yung passenger seats nila. Ito yung Port of Tabaco. Ayan, no. Ayan yung Mayon, ayaw pa rin magpakita, alis na lang ako. <laughs> So dito merong ordinary, tulad niyan, meron ding aircon. So nine hundred pesos guys, kasama na yung motor. Wala pa nga nine hundred yung binayaran ko. Eh, mga crew natin, may T V naman dito. So abutin ng mga tatlong oras daw yung biyahe. Mula rito Tabaco hanggang Catanduanes. <clears throat> Tayo rito. Yan. Ganyan din barko yung sinakyan natin. Regina Calixta. So aalis kami guys ng twelve. Yung biyahe ng Virac one. So ang biyahe nila rito hanggang one P M lang. Pag di ka umabot, bukas na. Ayan. Dito natin sa baba. So ngayon guys, uh, papunta tayo ng Catanduanes.